Hello guys! Welcome.
Hi there mga kabayan, good morning. So, nandito kami ngayon sa sementeryo. Ah, sobrang aga namin nagpunta dito. Doon kasi kami kila Manang natulog kagabi. Tapos, dumiretso na kami dito. Bago kami umuwi sa, ano, sa bahay. Ano kasi, nung isang araw, nung isang araw kasi, nung isang araw na naginip ako, ah, doon sa puno ng mangga. Tapos, sama ko si Lola. May ano daw, may tumubo na puno ng puno ng bugnay. Di ko alam yung Tagalog sa puno ng bugnay. Tapos,
Mama. Ma.
ibutang na, ibutang.
Ano naman?
Ayan, nandito na kami. Morning, ma. Kumusta man ka diha?
Dito man.
Lola Lourdes.
Pagbigay nimo ato?
Hmm. Kumusta na ka diha, ma?
Na days Lola dira.
Kung naa man kay pasabot atong imong gipadako nako, pasabta taon kog ayo.
Na days Lola dira nagbantay.
Ug unsa man gani itong imong ipasabot.
Ma, na days Lola dira nagbantay na to.
Hmm.
Hmm.
So, ayun. So, ayan na nga. Uh, sabi ko kay Lola na ilipat yung puno. Tapos, paghukay ko, kita ko yung, ano, nakita ko yung, hindi ka naglamok na. Ito naglamok.
Ang sabi.
Kita ko yung, ano, nakita ko yung naka-plastic na mga damit ni Mama.
Mana? Mana ka ma? Bye-bye, Jesus. Bye-bye, Lola.
Ito na ta?
Hmm?
Ito na mi Ma.
Magto na me.
Yan si Lolo. Hindi na siya sumama kanina kasi sobrang dami naming dadalhin. Ayan. Dito na siya nag-antay sa ano, sa
Man.
labas ng ano, sementeryo.
Pa ako lamok.
Usok muna. Dito kami ulit kila Manang mga kabayan. So, ayan, nandito na yung team lambat. Ito yung huli nila ngayon. Lami, masarap na to sa tinola. Tadan! Ito yung ano, ay! <laughs> Pugaw! Unsay pangan ani gani? Pugapo. Sa ibang isla, ang tawag dito is pugapo. So, linisin natin to. Gagawa tayo ng tinola. Masarap sa tinola to.
Puro na ng Ay,
Ora in taon eh, kay nasangit sila. Kuha tayo ng tutulain.
Ayan na guys. Ayan.
Ay, wala tayong ipit. Ako ba tayo po ng ipit?
Ako be.
Ako lang. Ayaw ng lambay. Eh, sige, butang ng lambay diya. Ito yung ano natin. Tutulain.
Tadang! Sarap, masarap sa ano to, tinola. Puro good sana yung nakuha nila ngayon, kaya lang sumabit sila. <laughs> Buhay na buhay pa talaga to eh. Oh, lumalangoy pa siya. Ilagay na lang yan sa ano, aquarium.
Gusto lagi na.
Ato na nila ka.
So ila,
Manoy, nangita tag tinuwa.
ato na lang tayo magluto. Oh, dali. Dali na lang namin to kila Papa. Doon na lang kami magluluto kasi andun din si Manoy. So ayan, kita-kits tayo doon. Manoy na lang daw yung maglinis kasi na
Ito mga mga friends.
<laughs>
Ano, fresh na fresh yung isda na lulutuin namin to.
yan.
O yan, buhay pa.
Na-miss niya daw yung fresh na isda.
Yung hindi pa talaga nalagyan ng yelo.
Ice. Hindi pa nalagyan ng ice.
Kaya lulutuin namin to, masarap to. Pag fresh na fresh yung isda, hindi pa na ano sa ice.
Yan, ah. Buhay na buhay pa talaga siya.
Kana imong gikuan. Kaya naglangoy na na.
Yan, langoy. Hala, ning langoy. Ayan.
Yan, mga kaputi. Yung isang isda, buhay pa kasi yung nakuha kasi hindi pa nalagyan ng ice, kaya buhay pa.
<laughs> Hmm. Yan, langoy yan.
Yo, langoy.
Matamis yung sabaw nito pag lulutuin.
Masarap din yung isda yan, na yan sa ano, tinola.
Oh, mataba din to na klaseng isda.
Sana siya na pugapo, po, puga, pugaw.
Oh, pag malaki na to, pa, oh, pag lumaki na, lapu-lapu na yung tawag nito.
Mudako man siya, no. Mo siya lapu-lapo. Yan, ah, oh, lapu-lapo na yung tawag dyan pag, ano na,
Pag malaki na talaga,
saan naman?
kugtong.
Kugtong?
Oh.
Ah.
Pag malaki na talaga siya.
Mura na na siya kuan, Pokemon.
<laughs> Kugtong na yung tawag pag ano na, malaki na talaga.
<laughs> Para siyang Pokemon, nag, nag, ano, nag, sa nga na, nag, evolve.
Nag-evolve.
Oh, asa man kaming? Ito si Miming. Kakain siguro, oh. Asa man kaming? Ha? Kaon kag isda, da, oh.
Nagut nagutom na.
Ay, nana, nakalimot ko sa kasag. <laughs> Ah, dara, imo re, oh. Ah, imo re. Oh, dire, dali. Mm, dara imo. Kana, ay di man siya gamay, oy. Dara. Oh, da. Yan, kinain na ni Miming.
Pande plato.
<laughs> Umalis na si Miming. Dali, Ming. Dali. Bigyan natin yun sa isang minggay.
Minggay.
Hinay-hinay tayo dito kasi may ano, alimasag.
Hindi ako'y kuha.
Ming, oh, Ming.
Ming Ming.
Tara. Dali.
Teka nun, si paglingkod dali.
Dala, Ming. Na, ayaw niya. O, dara, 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 dara. Bumalik si Minggay. O, dara. Dara, dara, dara.
Minggay na ra Minggay.
Dara, uy. Nag, nagpa-ibid-ibid pa man siya. O, dara, o, dara, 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 dara. Ayan. Na, tanawa. Lumapit na yung isa. Tinawag ko kanina, hindi lumapit. Bigyan natin yung isa.
Dara Ming, dara Ming.
Ikaw hatag. Raming!
Minggay.
Daray mo, Ming! Mababait kasi itong mga pusa ni Mama. Hindi sila nag-aano.
Dara Minggay.
Hindi sila nangunguha ng ulam.
Minggay.
Raming! Ihatag na nanak. Kisi, kisi. Ayan.
Marunong ko.
Hmm,
Ato C R ko.
nga buhi.
C R ko.
Ay na lang.
Ayan, kinain na ni Minggay.
Ako'y nagpakaon.
Mabukog kaming.
Si Ganahan man jud na sila bukog.
Ha?
Ganahan sila bukog.
Oh, ganahan dahil sila bukog. Ayan, lumapit. <laughs> Lawa naming, oy.
Ito na lang ah.
Di, sabi ba
Namakani ba?
Kaong kagkasagming.
Minggay kaon kag kasag ko no.
Ayan, lumapit pa. Nakulangan pa. Gutom para si Minggay.
Makani po ko.
Uy, wala na may maliit.
Ay. Uy, kani. Kani.
Asa? Lang yung na, kasi nakuha nila kasi sumabit yung lambat nila.
Be, dala be. Ako sa tita na ko. Balik pa uy. Be, madawat ta kontek be sa barney.
Buhay pa talaga yung isa, oh. Nay kuan na, ah. Unsa ni Noy?
Uy, sige ko lagi to ay yung
Wa oy, asa man guna na.
Di uy, kuan uy kanang nay baboy-baboy na, ah.
Oo.
Ay!
So, buhi pa na oy.
<laughs> Kahit wala nang ano, wala nang hasang.
Na kuan pa. Puntot.
Ayan. Ito yung ulam nila Papa, oh. Ano to, dried dried fish. Siya mismo yung nag-ano nito, nag nagbilad sa ano. Siya yung mismo yung gumawa. So masarap talaga pag si Papa kasi yung nag ano, nag gumagawa ng dried fish.
Maayo man. Balik ko no.
Walang tapon pag si Papa yung nag ano, nag gumawa, gumagawa ng ano, buwad.
Ingon to isda buhi pa bitaw.
Wala talaga nakakain mo pag si Papa yung gumagawa.
Gol!
Ito yung naka, ito yung namimiss ko pag pumupunta ako sa Cebu.
Iyo yung ibenta.
Ayan, naluto na yung tinola.
Day.
Kaya sa mga plato mo ni Marisausa.
Kain muna kami mga kabayan.
Kain tayo.
Maraming salamat ulit sa pagtutok. God bless you all. Stay safe. Bye-bye.
Oo.